So good morning po sa gabos. Yaon kita ngunyan digdi sa Barangay Cabalinadan para kaputan ang sa indong mga puso, edukar ang mga kaakian kung ano ang naging istorya kang barangay na ini, kang panahon kang mga Hapon, kung ano ang sa indang buhay digdi sa Barangay Cabalinadan. So let's go! Barangay Cabalinadan! Yakap kayo ni Kap J! Welcome to Cabalinadan!
Ang pangalan ng Barangay Cabalinadan ay hinango sa pangalan ng isang puno, Balinad. Sinasabing noong panahon ay napakaraming puno ng balinad sa barangay na ito na siyang ginagawang haligi ng bahay at ibang kagamitan pang bahay. Ang barangay na ito ay numero unong pinagkukunan ng gulay at ito rin ang pangunahing hanap buhay na humigit na dalawang libong mamamayan. Ang ibang hanap buhay dito ay mais, palay at niyog. May ilan-ilan ding naninirahan sa barangay na ito ng mga indigenous people, tribong Agtang Tabagnon na matagal na panahon naninirahan sa barangay na ito. Mga tribong pinananatili ang kanilang masasaya at makukulay na tradisyon. Sa barangay ng Cabalinadan ay itinuturing na isang biyaya ang bukal na ito, ang agwas. Dito nila kinukuha ang malilinis nilang inumin, dito na din sila naliligo at dito na rin sila naglalaba. Malaki ang naging parte sa kasaysayan ng Cabalinadan ng bukal na ito na hanggang sa ngayon ay pinapakinabangan ng mararami. Biyaya na hindi natitigil kailanman. Ngunit ang dating masaya at payak na pamumuhay ng barangay ay napalitan ng masalimuot na pangyayari sa isang iglap lang noong panahong sinasakop tayo ng mga Hapon. Habang pinipilit ng mga Bicolanong depensahan ang Kabikulan, ay siya namang sinasamantala ng mga taga-barangay Cabalinadan ang paghuhukay ng mga butas upang magsilbing taguan sa tuwing mananalakay ang mga Hapon. Mga panahon na walang pinipili ang mga Hapon sa tuwing sila ay mapapadpad sa isang lugar, bata, matanda, babae, lalaki ay kanilang pinahihirapan. Naikwento din sa amin ng isang lehitimong taga-barangay na ang kanyang lolo ay hinuli ng mga Hapon at pinahirapan. Hindi tinratong tao. Sa kabila ng lahat ay nakaligtas at isa sa lumaban sa mga Hapon. Ang nasabing butas na hinukay ng mga mamamayan ng Cabalinadan ay nagsilbing bahay sa mahabang panahon, bulungan at senyasan na ang kanilang paraan ng komunikasyon. Nililimitahan nila ang pagluluto dahil naglilikha ito ng usok na siyang magiging hudyat ng mga Hapon upang magpadala ng eroplano at bombahin ang lugar ng may usok. Tanging kamote lamang ang kanilang mga kinakain, mga pagkain na matagal mabulok. At dahil dito, madalas nilang ginagawang daing at binibilad na karne ang kanilang mga pagkain upang tumagal ito at hindi basta-basta mabulok. Makalipas tayong makalaya sa kamay ng pagmamalupit ng mga Hapon, parang mga langgam na lumalabas sa butas ang mga taga-barangay Cabalinadan. Naglalabasan ng maraming mamamayan na walang sustansya ang katawan, mga nagpapayatang katawan, nanghihina ang iba at inaakay dulot ng kakulangan sa pagkain patungo sa lugar na kanilang pinagtitipunan. Dahil sa determinasyon at pagpupursige ng mga taga-barangay Cabalinadan ay madali silang nakabangon dulot ng mapait na bangungot, nakarecover ang kanilang barangay at umunlad ang pamumuhay ng karamihan sa kanila.
Ito ang kasaysayan ng Barangay Cabalinadan na hinding-hindi malilimutan ng mga nakatira dito at magpasa hanggang ngayon ay naisasalin ang kwento sa kasunod nilang henerasyon. Sa
Sana may adal kamong napurot sa samuyang hiniras na video, asin padagos po kaming magibo ni mga documentary na araw kini para mas maibalik kamo sa inagihan asin kung ano ang ginikangan kang mga Tigaoeño. Maghirilingan po kita sa tahaw, so past tapos sa future kan satuyang mga kaakian, pagbabangon ta sa tahaw tanganing di maputol ang satuyang lupang sinilangan. Kap J at your service po.
susunod nating video, aming ipapakilala sa inyo ang isang pamilya na mayroong labing apat na anak. Halos walumpu porsyento ng populasyon ng barangay na ito ay nagmula sa kanila. At ipapakilala din namin sa inyo ang isang tribo na pinananatili ang kanilang mga tradisyon. Dito lang yan sa Barangay Cuyaoyao. Abangan ang kapanapanabik nating serye, ang Kilalanin ang Lupang Sinilangan.
Samahan mo kong maglakbay. Libutin na tuklasin ang lugar na puno ng kulay. Tara na sa Tigaon.